Okay guys, dito naman tayo sa part na to mangingisda. Tingnan natin kung may lalarong isda dito kasi ito laruan to. Tingnan natin kung makakahuli tayo guys. Guys, guys. Kahuli na tayo. Woo! Pare. Talos lang ano to guys. Ugis. Yan. Nakaisa na tayo guys. Nakaisa na. Dadagdagan pa natin ito. Oh. Pruweba, may isda dito. Ayan lang, medyo malakas talaga yung karit ng tubig. Nakachamba tayo ng isa. May pangulam na. Woo! Plus, oh. Yan, buhay na buhay guys, oh. Ito, masarap na isda to guys. Ito tawag sa amin, ito ugis. Yan, napakasarap lagyan ng sabaw. Saka yung may maasim na kalamansi. May pangprito na. Okay.